Bakit hindi nagkatawan tao ang...
Diyos Ama.
Alam mo kung sasagutin kita ng diretsahan, alam mo kung ano sasagot ko sa'yo? Kapatid, huwag ka magagalit.
Opo.
Ha? Mag- magagalit ka ba?
Hindi po.
Sabihin ko sa'yo, ano pakialam mo? Eh, ayaw niya. <laughs> Di ba? Ang nagkatawan tao nga yung anak niya eh, di ba? Marunong ka pa. Oh, eh, ang nagkatawan tao yung anak niya eh. Kung gusto niya, hindi sana siya na. Kaya lang ganito yon, kapatid. May sagot yun eh. May sagot yun eh. Ang talagang sagot nun sa Biblia, ganito. Kaya hindi nagkatawan tao ang Diyos Ama, nasa Santiago one disisiyete. Pakinggan mo.
Ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw, na sa kanya'y walang pagbabago, ni kahit anino man ng pag-iiba.
Ang Diyos kasing Ama, hindi nagbabago yun ng anyo eh. Hindi siya nag-iiba-iba. He remains the same in the past, now, and forever. He will always be the same. Kaya labag sa kanyang kalagayan na magbago. Hindi siya nagbabago. He will always be like that, no more, no less. Kaya siya ay pirming-pirming ganon.